Magandang buhay mga kakwento, it's your boy Kwentong Inhinyero, nagbabalik nga pala for another vlog. So ngayong araw mga kakwento, so samahan nyo ako kasi meron tayong susunduin na magiging bagong residente ng bahay ng ating mga Flyers Loft. Ohoy, ohoy, dumadami na sila, nadadagdagan na mga kakwento. So wag na natin patagalin pa. So mamaya samahan nyo ako, alamin natin kung saan ba galing o anong linyada, anong makukuha nating ibon galing sa isang kaibigan natin, sa surprise na kaibigan natin. Okay, so wala na natin patagalin pa. So, tara mga kakwento. Ready na ako mga kakwento. So ayan na yung mga service natin. Kaya tayo ay pupunta na. So huwag natin patagalin pa. Tara, let's go! Boom! So andito na tayo mga kakwento. And ngayon, may papakita ako sa inyo. So familiar ba yung sasakyan na yan? So andito ako ngayon kila Boss Tonton, kay Engineer Ton, kay tropa ko. Kasi andito yung pagkukunan natin ng ibon na yung kaibigan ko din. So tara, dito natin lalagay.
A few moments later.
Nakuha na pala natin mga kakwento yung ibon. So ayan, galing to kay paring Eric. Ayan, sa kanya galing. Pog, anong ano nito? Anong line kang ng isa? Ha? Hula line, ano, subok. Yung isa, yung anak nung galing kay paring Albert, no? Anong pinaris mo doon?
Yung galing kay engineer ano? Richmond.
Ah, galing kay Richmond. Ah. So, ayun. So, papasubukan sa atin ni Pogpog to. Dalawang young bird. So, tayo natin. Ako papakita sa inyo mga kakwento yung ibon pag uwi natin sa Loft. Eh, ngayon may gagawin ako. Total, andito ako kila Boss Tonton. And, although wala siya, o pagpapahinga. Nakakatawa kasi pag lumibot ka sa kanila dito, para ka nasa zoo. So, ipakita ko sa inyo yung mga ibon niyang nandito. And so, mahilig kasi si Ton sa ano, sa mga paradise, birds of paradise. So, hindi ko na sasabihin kung ano pa yan kasi hindi ko kabisado din eh. Ayoko magmagaling. Hindi ako, paano dito pro. So, ito yung hilig talaga ni Paring Ton. So, mahilig siya sa exotics. So, ang dami, di ba? Kung andito sana siya, mukhang nagpapahinga eh. Papaliwanag niya sa atin yan. Tapos, meron siya dito yung African Grey. Ayan, nagsasalita to eh. Hello!
Napakadami, grabe. Ito yung African Gray. Tapos di ko kabisado yung iba. Hello! Hello! Tapos, dito pa mga conure. Mga sun conure. Ayan. Tapos sa gawi dito, ewan ko kung dito yung ano. Tignan natin. Ayan, meron din siyang ay, Mexican Green Iguana. Ayan. Tapos meron ditong ano to. Nakalimutan ko yung tawag dito eh. Tapos meron ding mga tortoise. Ayan, sulcata. Tapos leopard yata yung dalawa doon. Dami. Gusto pa. Dito. Ayan, meron siyang Macau. Blue, saka red. Grabe, no? Big time talaga yung paring tonton ko na yan eh. Di ba nanunukayan?
Hindi. Kahit tubo mo kamay mo niyan, hindi na yan sabi.
Pagsalita yung mga pag...
Ay, okay.
Gusto niyo talaga sa akin eh. Bakit? Shopee. So, nakakatuwa talaga maglibot dito eh.
Hindi na masakit kumagat eh.
Ere, natatakot ako baka anuhin ako eh.
Hindi na nangangagat masakit. Ay, no. Hindi na.
Ayun o, nagsalita. Hello. Hangit. Oh, yan oh. Hello daw. Hello vlog.
3 hours later.
Ano mga kwento, so ito, nakuha na natin ibon galing kay Pog. Pog, mag-ano ka naman. Hi ka sa vlog. <laughs> Hi vlog. So ayan, thank you. Thank you so much sa ibon. So may dagdag tayong pwersa. So babalitaan kita sa lipad nito. Thank you, uwi na ako pre.
Sige, sige.
Okay.
Thank you.
A few moments later.
At so ayun mga kakwento, so ako'y nakauwi na. So dala natin yung mga ibon galing kay paring Eric. So ngayon i-unbox na natin sila at papakita ko sa inyo kung anong kulay talaga sila at sana tanggapin sila agad ng mga kasama nila dito sa my loft. Ayan. Ayan ako, yung blue bar, matapang to eh. Tanggapin niya sana si Pula, si Cher. Okay, let's go! So ayun nga mga kakwento, so ito yung first bird natin. So isa siyang blue check kung tawagin. So blue check. So banded ng NERPA 2023. So ay pwede itong ilaro natin sa all bird category. So ayan, ito yung first bird. So introduce na natin.
Yun. Then, next bird. Then, ito yung ating second bird. Again, banded ulit siya ng NERPA 2023. So, OB ulit mailalaro to. So, old bird category. So, again, ang kulay niya. So, blue check. Blue check ulit siya. So, tinatawag na blue check. Or yung blue checkered. So, yan. Introduce na natin. Mga kwento, ayan na sila. So, binabara ko na ni Loco. Sana naman ay maging bati-bati sila. So, siguro dito ko natatapos nitong vlog. So, sa ngayon, meron na tayong 5 flyers dito sa ating loft. So, sana sa susunod na mga ano is sabay-sabay makita na natin sila sabay-sabay lumipad. So, yun muna. Again, maraming salamat po sa mga nanonood and please like, comment, and subscribe. Magandang buhay po sa ating lahat. Keep progressing. Maraming salamat again and see you sa next vlog. Please like, comment, and subscribe. Bye!